Iwa pa ako ng mga karne hanggang madaling araw. Gigising ako ng alas sais, alas singko. Ipapak ko pa. Alas siyete, papasok na ako sa trabaho. Hanggang kagabihan, alas siyete ng gabi, pauwi ako. Paparedy ko sa anak ko yung binalot ko. I-deliver ko kahit nakasale lang ako ng sixty, eighty euro. Masaya na ako. Tapos, kalaunan, produkto, aalamin nila kung ano yung dala mong produkto. Doon kanila makikilala. Hindi, hindi naman ay si J N A yan, yung maporma, yung, yung mayabang. Ganon, hindi. Dalhin mo yung produkto mo. Hindi mo, minsan nga, ang sarap ng chicharon, sabi, hindi, hindi nila alam ako yung author nun eh. Pero magiging proud ka na lang ba? Kasi alam mo, yung tao, araw-araw nasa bahay ko yan, umaga, tanghali, gabi, hapunan ko yan, almusal ko yan. Yung, alam mo yung feedback sa'yo, yung at the same time, nakakabigay ka ng trabaho sa kapwa mo. Yan. Ang asawa ko nagbubukas ng Pinoy store every morning, nine A M. Tapos, nine P M, ang sarado namin. Pero yung rolling ko, yung pambili ng, pagbili ng mga karne, pag-distribute sa gawaan namin. Normally, every other day kami nag-, nagpe-prepare ng at least five hundred kilong, kilo na chicharon. Walang oras eh. Pag gustong bumili, nine o'clock. Minsan, wala pa kami, tawag na sila. Mm. At minsan naman, gabi na, magsasara na lang kami, hindi kami makapagsara kasi hanggang alas diyes, may tao pa. Oo.
Actually, yung binabalik-balikan ko dito is yung isa sa services nila. Mabait si ate. Yung ano niya, yung tocino, promise, yung tocino sa kalongganisa, nakuha niya yung ano, yung timpla na gusto ko. And aside ito, yung chicharon, malinis yung product nila, never sumakit yung tiyan ko. Saka yung services nila, panalo dito.
one hundred percent uh, very optimistic at saka friendly yung uh, ating uh, uh, kababayan na nagsiserve dito at yung, may- yung syempre yung owner ng store is very uh, hospitable, accommodating yon.
Masaya. Siyempre, mas lalong nagiging motivated ka dun sa mga gusto mo kasi gusto mo mapagsilbihan yung tao. Hindi lang naman sa pera tayo nagtatrabaho eh. Nagtatrabaho tayo para makompensate natin yung gusto nating mangyari sa kapwa natin. Yung, yung talent na binibigay ng Panginoon sa'yo, kailangan ma-reflect, maano mo, ma-, mapakita mo sa tao kung sino ka.
Alam ko kung ano yung yung less o yung yung more, parang ganon. So, may ano sila, may sikreto. May sikreto silang ingredients, kaya napakasarap.
Talagang up, up to now, talagang mararamdaman mo yung, yung init ng pag wala ng, o, wala ng delivery sa kabila, nasa, nasa kabila sila, tapos tatawag. Yung mga hindi nagsasawang nagtitiwala sa amin, nagpapasalamat ako sa pamilya ko, sa mga anak ko. Kasi sa mga Pinoy store na talagang, ano, talagang supportive sa amin, sa mga produkto namin.
Pampalabok kasi yung misis ko mahilig magluto eh.
Ah, pour moi, je pense que c'est comme les chips comme ça. Oui.
Et vous aimez bien?
Oui, c'est j'aime bien, oui, ça va.
Focus lang kami sa mga delivery by mail. Ipapabox namin yung mga, yung mga gusto, yung mga nakatikim na outside Paris, outside Europe. Ano lang, uh, hands-on lang kami sa mga demands nila kasi doon kami mag-start ulit. Uh, Netherlands, Belgium, uh, Spain, Germany, London, gusto nila.
Kamusta po ang ating ano, Philippine branch, J and A Philippines?
Okay lang, nagmamanage yung sister, uh, sister-in-law ko, kapatid ng, ano, ng asawa.
Ano po yung mga products na meron kayo doon?
Yung mga meat product, tocino, longganisa, Christmas ham, mga, mga embutido, mga siomai, malakas yun sa amin sa Pinas. Hindi naman nila, hindi naman nila kikilalanin kung ano suot mo ngayon eh. Ang, ang negosyo, ang produkto, aalamin nila kung ano yung dala mong produkto, doon ka nila makikilala. Hindi, hindi naman ay si J N A yan, yung maporma, yung, yung mayabang. Ganon, hindi. Dalhin mo yung produkto mo. Hindi mo, minsan nga, ang sarap ng chicharon, sabi, hindi, hindi nila alam ako yung author nun eh.
Yung panganay ko, Janie Asri. Kaya Jai Jai ang pangalan niya. Yung gitna, Jemuel Amy. Kumbaga, yung abbreviation nila, gusto may A lagi. Tapos yung bunso ko, Jer Eitan. So, tapos nung nag-start kami magtosino, sabi ko kailangan may label tayo. Hindi pwede yung walang label kasi bumibili ka ng tosino dito, hindi mo alam sino gumagawa. At least kung may reklamo sa'yo, kung sakali, kung magustuhan, tayo din, tayo din tatangkilikin, sabi ko. Ang sabi niya, J and A. Jamie and Angeli na rin at the same time, baka abbreviation yun. Kaya na-start namin. Tapos sa coloring, sabi ko, dapat ano tayo, green. Dapat green, white ang gusto ko. Tapos may red. Tapos siya yung ano, nag-design si Angie. Ang importante, mag-struggle ka, ano, yakapin mo yung hirap kasi diyan ka lalakas eh. Ah, na.
Yes, totoo.
Oo. Doon manggagaling yung ano mo. Doon manggagaling yung blessing mo pag uh, yung, yung kahirapan mo, iniisip mo, i-divert mo siya na maganda. Kasi sa buhay, hindi naman pwedeng kagad matangkad, mataas yung ano mo, tayo mo. Kailangan iukay mo muna yung sarili mo para matibay yung paa mo. Pagtayo, hindi ka matutumba. Huwag niyo, lagi niyong panatilihin yung dasal, tsaka yung, yung, yung nakikita niyo sa sarili niyo, yung vision niyo. Huwag niyo, huwag niyo ano, huwag niyo, huwag kayong tumigil maniwala sa nakikita niyo sa sarili niyo. Tsaka yung struggle na yan, una lang yan sa mahirap. Uh, pag naging komportable ka dun sa mga bagay na mahirap, wala nang mahirap sa'yo, madali na lahat. Pag mahalin mo yung ano, yung produkto mo kasi, yun na dapat ikaw maniwala. Ikaw, may-ari. Kasi hindi ka makakapag-market, hindi ka naniniwala mismo sa produkto mo.